Hello mga boss, welcome po sa panibagong video. For today's content mga boss, kung napapansin nyo, may Raider sa likod. Bali, magkakabit po tayo ng mga accessories. Bali, ito po yung mga accessories mga boss. Magpapalit po tayo ng swing arm. Ito po, bali yung brand is Boshi. Ito po. Tsaka Rizoma po na monoshock. Pang Raider mga boss, bali 285 mm yung haba nito mga boss. Tsaka ito pa. Agoy ako. Inner tube mga boss na titanium. Bali pang Sonic to mga boss, pero try namin ikabit sa Raider. Wait lang, bibi. Ito, titanium mga boss. Tsaka may gold. Si Hi Vlog. Look at the camera. Hi Vlog. Tsaka ito yung last mga boss. Magkakabit kami ng ilaw na 6 lead. Ito. Yan mga boss, 6 lead. So mga boss, bali, bago namin simulan, o bago ko simulan mga boss, siyempre kung bago ka pa lang napadpad sa channel ko, eh, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe. Then pag-hit ng notification bell ito po, para mas updated pa kayo sa mga video ipapalabas ko. So wag na natin patagalin pa. Tara. Ay. Si hi vlog. Hi vlog vlog. Hi vlog. Look at the camera. Hi vlog. <laughs> Say hi to vlog. Hi. I don't want to vlog. Here.
Few moments later.
Bali dito na part mga boss, bali una kong tinanggal is yung gulong sa atras dahil kakabit namin yung swing arm saka mono. Saka sa pagtanggal dyan mga boss, bali dalawa lang yung tornilyo yung tinanggal ko, bali yung sa upper po ng mono tsaka sa swing arm para isang hugutan lang mga boss. Yan, tinanggal ko yung sa swing eye sa mono tsaka dyan na part is sa swing arm. Yan po, para isang hugutan lang po sila mga boss. Yan, para mas mapadali yung gawa natin mga boss. Yan, oh, natanggal na. Tsaka dyan mga boss, kinuha ko yung Boshi na swing arm. Yan po. Bali sinukat ko yung sa stock tsaka yung sa Boshi na swing arm. Bali kailangan po natin na mag-washer. Dahil kapag ka walang washer mga boss, yan po, nilagay ko. Kapag ka walang washer is may play po sa side mga boss. Bali yung washer na nilagay ko dyan is dalawang washer na makapal mga boss. Halos tag 2 mm yung isa. Yan, nakaharang pa si Iski, si Boss Gerson. Yan, bali dyan mga boss, nakabit ko na yung washer. Importante mga boss, kapag Boshi yung nilagay nyo na swing arm o ikakabit nyo, importante may washer mga boss para walang play sa side.
Yan, nakabit ko na dyan. Tapos yung sa mono na tornilyo mga boss, dapat yung nut is nasa right side para hindi po matatamaan ng kadena yung head ng tornilyo mga boss. Bali okay na po yan mga boss, wala na pong play sa side. Bali kakabit na lang yung gulong para ma-align mga boss yung kadena, at saka para ma-check din yung clearance po ng bracket ng caliper mga boss. Yan. Bali dyan na part, in-adjust ko yung kadena. Yan. Bali okay na yan mga boss. Hinigpitan ko na yan. So okay na po. So bali dyan na part mga boss is sa front naman. Bali kakabit namin yung inner tube na titanium mga boss. Yan, tinanggal ko yung mga kailangan tanggalin sa harap. Siyempre basic na basic yan sa mga nakakaalam mga boss. Yan, tapalodo, tsaka yung telescopic mga boss, tsaka yung brake. Yan. Mas mapadali yung gawa mga boss kapag may cordless impact wrench mga boss. Dahil isang pigaan lang is tanggal agad yung tornilyo mga boss. So pakipanood na lang sa video mga boss hanggang sa matapos yung video. Bale dyan na part mga boss, kung napapansin nyo is may pinukpok ako sa ilalim ng telescopic mga boss yan. Oh, may pinukpok ako, bali may kinuha ako dyan mga boss. Bali panoorin nyo na lang yung video mga boss kung bakit ko tinanggal yung sa ilalim mga boss. Tsaka ano po yung purpose bakit ko tinanggal. Dahil kapag ka sa RS yung nabili nyo mga boss o sa pang xrm 125 o Sonic, iba po yung sa ilalim mga boss. Di po katulad ng sa stock na RAIDER mga boss is malaki po yung butas. Bali hindi na po kailangan i-convert yung sa ilalim. Di po plug and play mga boss. Iba-iba po kasi ng sukat yung Honda tsaka ng Suzuki na brand. Bali dyan mga boss, bali sinukat-sukat ko yung mga kailangan tanggalin mga boss, tsaka yung mga sukat ng washer.
So hello mga boss, bali dito sa inner tube mga boss. Ito bali yung nabili ng customer is pang Sonic mga boss o xrm 125. Ang diferensya mga boss sa Sonic o pang xrm 125 is maliit yung butas dito. Yan. Hindi ito magkasya mga boss, oh, ito. Yan. Hindi po siya magkakasya, oh. Yan. So kailangan gawin mga boss, kailangan gawin dito. Kailangan yan. Yan, tanggalin yan mga boss. Ito po yung isa, natanggal ko na mga boss. Ito. Ito po yung tinanggal ko. Yan. Kaya ito po yung nagiging itsura mga boss. Yan. Hindi po nawala.
Okay na siya mga boss, kaso lang baka lumusot to. So ang ginawa ko, lalagyan ko po ng washer mga boss ito para fix doon sa ilalim. So pakipanood na lang mga boss.
2 hours later.
So ayun mga boss, bali naputol po yung video dahil po sa full storage na po yung cellphone ko mga boss. Marami kasing video na nakatambak kaya ayun nag full storage. Hindi ko na na-video yung pagka-assemble ko mga boss. Bali yan po yung resulta mga boss. So ayun, salamat po sa panonood. God bless, saka ride safe po sa lahat ng mga riders. Peace.